Mga pamahiin, palatandaan at pahiwatig na ang hatid ay swerte. Hey, what's up guys? This is me, Lay M, and welcome back to our channel. So in this video is pag-uusapan natin yung mga pamahiin na yan, mga palatandaan na yan at pahiwatig na ang hatid ay swerte. So ang unang pamahiin natin na may hatid na swerte ay ang lahat daw ng bintana sa bahay ay dapat bukas sa araw ng bagong taon upang papasukin ang biyaya ng Diyos. Pangalawa, ito ay isang pahiwatig na may hatid na swerte, na kapag nakakita ka ng mga bubuyog sa loob ng bahay, ito ay sinasabing maghahatid ng kayamanan at swerte sa mga naninirahan doon. Ang pangatlo ay sa pamahiin na dapat kapag ikaw ay lilipat sa bagong bahay, ito ay gawin mo isang araw bago sumapit ang kadiliman ng buwan dahil ikaw daw ay hindi magugutom. Isa pang pamahiin na hatid ay swerte ay kapag ang isang estranghero daw o malayong kamag-anak ay dumating sa iyong tahanan, painumin mo muna siya ng tubig upang siya ay maghatid lamang ng mabuting balita. Sunod, kapag ikaw ay nag-iwan ng kaunting kanin sa kaldero, magkakaroon lagi ng makakain sa loob ng iyong pamamahay. Mabuting gumamit ng plato sa pagsisilbi ng pagkain sa iyong mga bisita. Ang pagpapala na iyong mga bisita ay mananatili sa mga plato at magiging pagpapala sa iyong pamilya. Isa pa sa kasabihan, sino dito ang familiar na kapag nagluluto daw, mag-iwan ng kaunting butil ng bigas sa sako at itali ito ng mahigpit. Nang sa ganun daw, ang iyong mga bisita ay hindi uubusin agad ang iyong inihaing mga pagkain. Pamahiin natin ay tungkol sa negosyo. Magbigay ka raw ng malaking diskwento sa iyong unang mamimili upang ang iyong benta sa loob ng buong araw ay lumaki.
Sunod, ang sabi sa pamahiin, lagi ka raw maglalagay ng barya o pera sa loob ng iyong bag or bagahe. Kapag hindi mo daw ito ginastos, ikaw ay magkakaroon ng pera sa buong taon. Pero kung titignan natin ito sa literal na kahulugan, ay talaga naman pong magkakaroon ka ng pera sa loob ng buong taon kung hindi mo ito gagastusin. Kasi kahit sabihin mong barya lang yan, still ay pera pa rin po yan.
Sunod ay isang pahiwatig naman na kapag ikaw raw ay nagsuot ng damit at bigla mong napansin na baligtad pala ang iyong pagkakasuot, ibig sabihin nito daw ay makakatanggap ka agad ng pera.
Ang sunod natin ay isang palatandaan o isang pahiwatig na kapag kumakati ang iyong palad, ang ibig sabihin nito ay makakatanggap ka ng maraming pera. Ang ibig sabihin nito ay paiba-iba depende sa probinsya. Sa province ng Pampanga, ang ibig sabihin na kapag nangati naman ang iyong kaliwang palad ay makakatanggap ka ng pera or grasya. Sa ibang province naman, lalo na sa Tagalog, ang ibig sabihin naman nito ay dapat kanan ang mangati mong palad para pera naman ang matanggap mo. At kung sa kaliwa, ang sinasabi nila ito ay gastos. Well, iba-iba ang nagiging kahulugan nito depende sa probinsya. Sunod ay kapag ikaw ay agad na nakakita ng bulalakaw, magbalot ka raw ng ilang pera sa isang gilid ng iyong panyo at maglaro ka ng pustahan. At ikaw ay siguradong mananalo. Bilang pahiwatig na to or palatandaan ay ngayon ko lamang din to narinig or nabasa. Sunod ito ay lagi ko nang naririnig mula pa nung bata ako hanggang sa ngayon is may naniniwala pa rin. Na kapag daw ang isang bahay na madalas pagkumpulan ng mga itim na langgam ay nagpapahiwatig na ang may-ari ng bahay ay magiging mayaman. Isa pang pamahiin na pinaniniwalaan nila about sa langgam ay ang isang maliit na burol daw ng langgam sa ilalim ng iyong bahay ay isang palatandaan ng magandang swerte. Depende naman po siguro ito sa kulay ng langgam or sa klase ng langgam. Sunod ay isang palatandaan. Ang puting paru-paro daw ay isang palatandaan na darating na kayamanan.
Sunod na kapag daw ang isang tao ay nagbasag ng itlog at nakakita siya ng dalawang dilaw, siya daw ay magiging mayaman. Well, di ba, ang ganda ng pamahiin nito or pahiwatig na to, pero para sa akin, madalang na madalang lang siguro itong magkatotoo.
Kapag umiyak ang bata sa araw ng kanyang binyag, ito ay isang palatandaan ng prosperidad. At kapag mas malakas ang kanyang iyak, siya ay mas lalong yayaman.
Kapag naman ang sanggol ay bibinyagan, siya daw ay dapat kargahin ng isang taong may hawak na barya sa kanyang kamay o bulsa dahil ito daw ay maghahatid ng swerte sa bata. Isa pang pamahiin tungkol sa sanggol, na kapag ang sanggol daw ay suhi, ito ay may dadala ng swerte sa kanyang pamilya. Siya raw ay magkakaroon ng kapangyarihang alisin ang mga tinik ng isda sa lalamunan ng isang tao kapag hinawakan niya ang liig. Sunod na pahiwatig na kapag ang isang tao raw ay nanaginip ng mga bilang o numero ay mananalo sa loterya. Well, ito masasabi kong totoo kasi ako na-experience ko na talagang managinip ng numero at tinayaan ko talaga yung numero na panaginipan ko at ayun, nanalo naman ako. Pero hindi ito sa loto kasi dalawang numero lang siya, so sa jueteng ko lang siya ginawa. Kapag daw ang kabuuang bilang ng mga titik o letra ng mga pangalan ng parehong mag-asawa ay 30 o mahigit pa, ito ay nangangahulugan ng swerte. Ito, ngayon ko lang ito narinig ha, hindi ako familiar sa pamahiin na to. Pero mamaya bibilangin ko yung letra ng pangalan namin. Ang pagkakaroon daw ng tatlong magkakasunod na anak na magkakapareho ang kasarian ay magdudulot daw ito ng swerte sa magulang. Kapag daw ang isang manunugal ay nakasalubong ng isang ahas, ito daw ay nangangahulugan na suswertehin siya.
Kapag nahulog daw ang isang gagamba mula sa kanyang sapot at hindi na ito nakabalik, ito daw ay nagpapahiwatig ng magkakaroon ng hinagpis sa pamilya. Subalit kung ito ay nahulog at nakabalik na muli sa kanyang sapot, ito daw ay nangangahulugan na ang kaligayahan ay parating na. So yan lang po ay ilan sa mga pamahiin natin or mga pahiwatig na ang ibig sabihin ay swerte. Masaya lang na isipin or balikan natin ang mga pamahiin nito ng ating mga ninuno. Pero hindi ibig sabihin nito ay kailangan idepende na natin sa mga pamahiin na to or paniniwala na to ang ikauunlad ng ating buhay. Binabalikan lang natin or ginugunita natin ang mga pamahiin nito ay bilang parte na rin ito ng ating kultura. Hindi rin naman ibig sabihin na kapag swerte ang ibig sabihin nito ay magiging totoo rin ito sa ating buhay. Depende pa rin yan sa atin at sa ating pagkilos kung paano mababago nito ang ating kapalaran.
Kaya naman suriin kung alin halaman ang maswerte para sa iyong zodiac sign at dalhin na ito sa bahay mo kaagad upang ma-enjoy mo aming swerte.
Dati ang aking buhay ay kulang sa sigla. Gandang taglay ko ay hindi nila makita. Ngunit nang ikaw ay makilala, ang beauty ko'y nililingon na. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. Mundo'y magiging makulay. Life is worth living. Life is worth living.